Maraming bagay ang ating nasasayang dahil sa kaisipan at pilosopiyang nagsasabing wala namang mawawala. Nadinig mo na ba yan o nasabi mo na rin ba yan? Yun bang nabaong ka sa libangan dahil iniisip mo wala namang mawawala? Yun pala dahil doon ay bumaba na ang kalidad ng iyong relasyon sa pamilya, napabayaan ang iyong kalusugan, nawala ng panahon sa lalong mahalaga at ang masaklap, wala namang tunay na napala. At sa bawat gagawin natin ay palaging may kapalit yan. Pag pinili mo ang isa ay meron kang inaalis o hindi pinipili. Halimbawa sa oras, limitado ito. Pag may pinili kang paglaanan nito ay tiyak na meron kang hindi gagawin upang magawa mo ang dapat mong gawin. Sa ating paninindigan ay ganoon din. Minsan ginagawa natin ang isang bagay at sinasabing wala namang mawawala. Pero ang hindi natin namamalayan ay may parte ng ating buhay na pag nakompromiso ay mahirap nang ibalik sa dati. Halimbawa na nito ang pamumuhay ng mali na ginagawa ng iba dahil iniisip nila ay wala namang mawawala sa kanila. Pero ang totoo, maaaring may iba na nagdurusa dahil dito. Isipin mo ang isang anak na nag-iisip na sa kanyang kamalian ay walang mawawala at hindi niya alintana ang pasakit sa mga magulang niya at iba pang nagmamahal sa kanya. Ang isang bagay na inaakalang magpapasaya o wala namang mawawala ay meron palang direktang epekto sa iba o maging sa sariling kinabukasan. Ang lubos na paglalaan ng panahon sa social media halimbawa, wala naman daw mawawala pero ang nagiging katumbas nito ay oras, pera, lakas, pagkakataon at marami pang iba. Merong nawawala pero minsan binabaliwala natin ito dahil akala natin hindi makakasama o kaya naman hindi ikaw ang direktang apektado. Ang sabi ng Bible, alam ng ibon na mahuhuli siya. Pero ang taong masasama, hindi nila alam na sila rin ang magiging biktima ng ginagawa nila. Hindi lahat ng masama ay may anyong masama, kaya dapat suriin ang bawat gagawin. Huwag padadala sa isipang wala namang mawawala dahil kadalasan ang kapahamakan ay dumarating sa mga taong hindi nag-aakala na may mangyayaring masama. Sundin mo ang Diyos at sa Kanya ka tumalima dahil ang tunay na tama, ang Diyos ang nagtakda. Asa ka pa?